Good morning, good morning. Yun, good morning mga kahamog. Maulan ngayon ah. Yes, tapos na tayo maglatag dito sa ating hanap buhay. At ang presyo nito, ganun pa rin. Hindi talaga nagbabago ang presyo ng gulay. Yan, maganda yung pagkalatag natin ngayong umaga. Sana naman maganda yung bintahan ngayon kasi kahapon grabe. Napakatumal kahapon kaya ayan. Yun, pakishare ng video at pakisubscribe na rin. Talong oh, medyo bumaba tong talong natin. Ito yung sobrang taas. Yung carrots na yan. May mga prutas tayo dito. Ano, maulan no. Ingat po yung mga pumapasok sa kanilang mga trabaho. Mag-ingat po kayo. Maulan, kanina pa po ito, madaling araw. Nagsimula ng ulan ito, alas 4. Tuloy-tuloy hanggang ngayong magliwanag, pero medyo tumila na ng konti. Ayan. Ay, mabuti na lang. Di tayo masyadong nabasa pag pamalengke natin. Ayan. Ganda ng ang ganda ng gayat-gayat na gulay natin ngayon. Kaso nga lang maganda rin presyo niyan. Ito mahal to. Repolyo, dito lang to sa atin. Ayan. Wala pang masyadong customer, maaga pa. Alas 8 na pala. Yun, pa-share na lang ng ating video at paki-subscribe na rin. Maraming salamat. Supportahan niyo po si Kahamog TV Vlog. Maraming salamat sa inyo guys. Ingat po ang lahat.